Mm, dato yun, ti kabut kon guys Tati amok, madida ipay-pay so, ti umay da dito'y balay Hanak mamat pati na dadu, madida dito'y no So, dati puro joke na gamin da dito'y kit Ina mo yung short ni Terdy, regalo mo yun no? Oh. Wow Tutulaga mi, nagsasabi kami mapan mga picture. Ipicture, dati graduation picture Dati tayo anak mi, nga no, daycare, tagkakaklasi so, kit Garo, dati tayo anak mi So, tatak, kinabigatan kit Uray, malapdate dan, alas jismo mo, bigla nag-text na ati Longa, dito yung nakalabag, ang dadaka na ni mam ma Evan. So, itakta, the whole night nga, wala nga min titurog ti yeah. tao. Parmente, daras ko, nga nga, nagrubwaton, rimwaron. Tinaray ko pa yun, pati kunak, maudi na yeah. dito yung sango, itikan. na dito ay yummy guys. At da, dalang matgayam dito na Udin day update. Pino na Udin nga nabasak ng dakmet gayam dagasin. So, itatanaki usap tayo kikarugin niya nga alaan dalatan di picture didi, ulilit ko tapto to kasta ki makapag-ayos-ayos tayo at basit ti uneg tibalay ta talagang awan ti tayo guys oh. Day ta ni paggigilan tayo man tayo ti baby nga lang ka-cute-cute na bayag kun guys kapang pangarapin nga karoon mo ti ti baby nga babae isa ko na makakita kita na uy, kita tayo ti baby nga babae ay na permit apal tayo man piman oh. hanggang kedel hanggang gigil wino nyaman -win -win pero brad pang bat kong ka kagat kagat nanti kakas nang na me ay Diyos ko Lord how I wish ha damot anak ko nga babae. along a long, long combo <laughs> after a kiss kiss miss ayan so awan guys sulitin may malaang itataman nanti pa ng tada ito eh sumaro nga pasukanin kit hang kami nga ruden nga kakadwa tada anak ko inyan roll konti sa baling eskwelaan Ta, konting sakripisyo lang at garod ka naabutan iso na iti cut off since nagpasa kong tuubing iti public kit uh, agis startin iti June so nag adjust da bahali hanggang August lang ngayon August 31 iti cut off da dito anak ko uh, September 4 uray 1 day 2 day, two, two days or 3 days or anyaman pa ita na no, makiusap ka haan talagang nga mabali so bilang magulang hanmet garod nga mabalin nga pag istapan tayo anak tayo tamasayang lawang timakatawan nga panagadal da ken eh, makunakon konting sakripo ore kasano nga dapat siguro ti gastos ti sakripisyo lat ta kasi met gitubi nga uh, mapa-stop man ti maka tawonan babaw lang dito nga epekto iti cut off so ayan nga maraming salamat so may ba tayo sa dalawang ito thank you so much po sa pag -pusyal. ay Sa pagpasyal Ken At least man lang Ito maminsan Ken Nasapsapang uh, May update ta. Mabainak ta Amo yun Nung Kagap Go! ante Sukay! Mas tugayam na awan titurog mo. the whole night. Lupay-pay ka tibigat. Awan energy. Ken, agdudukot ka. Kahit mo gitid na kalata. Tulala ka. Ken, anyaman pa dita. So, good luck sa ating lahat. So, thank you, thank you po. At bago na nagawid. Napan-napan sa marunong nagpasyar. Ige balay ka na. Ipag So, kitaan nyo. Kasla, dalama pa nagkampanya. Dagi tinga duwa. Kasla, dalama pa nagkampanya. duwa. Wag mong subukan. masisira ang buhay mo.